Welcome back to Ano'ng Ganap? The Talk Back and You're Dead fever burned hot these past few weeks. Hindi lang ang mga sinihan ang dinumog ng mga fans. Full force din sila sa mga mall shows ng cast ng pelikula. Talk Back and You're Dead Mall Shows, Ano'ng Ganap? First stop, SM Marikina. Hindi na talaga mapipigilan ang mainit na pagtanggap para sa pelikulang Talk Back and You're Dead. Kaya naman nang mag-mall show ang tropa sa SM Marikina, hindi na halos magkarinigan ng mga tao.
Sabi po nakakakilig ang Talk Back and You're Dead! Manood na kayo!
Okay, guys, thank you so much for your support.
Hi. Thank you sa lahat ng pumunta dito. Please watch Talk Back and You're Dead. I know you're all gonna love it. So thank you very much. Thank you, thank you.
At syempre pa, dumagundong ang buong SM Marikina nang lumabas na sa stage at nagsimula na mag-perform ang hottest loveteam nina James Reid at Nadine Lustre. At patuloy pa din sa paghataw sa takilya at mall shows ang Talk Back and You're Dead. Next stop, SM Fairview. Kagaya ng mga naunang mall shows, hindi na magkamayaw mga fans and followers nang sugurin ng TBYD team ang SM Fairview. Non-stop hiyawan, sigawan at tilian, lalo nang makita nilang mag-perform ng malapitan ng kanilang mga idolo. And as expected, lalo pang tumodo ang hiyawan nang lumabas na sa stage sina James at Nadine.
Right now we're at SM Fairview and we just finished our mall show for Talk Back and You're Dead. It was crazy, so many people. I just want to say thank you to everyone for coming. We love you all, especially Jadine. We love you guys. And we hope you watch the movie. It's now showing.
At kung akala nyo ay pare-pareho lang ang mga kaganapan sa mga mall shows ng Talk Back and You're Dead team, you're in for a pleasant surprise. As usual, ang taas lang ng energy at excitement ng mga nakigulo sa masayang mall show. Pero nagulat ang lahat ng pumayag ang Lucky 13 Gang sa isang kakaibang challenge.
Wala pa. Ay, oo. Dahan-dahan. Okay, I nominate Jadine. James and Nadine. Oh, ayan.
Dahil trending ngayon ang Ice Bucket Challenge para sa ALS awareness, halos lahat ng malalaking pangalan sa iba't ibang industriya sa buong mundo ay nakilahok na for this noble cause. At dahil sa nomination nila from the Lucky 13 Gang, tanggapin kaya nina James at Nadine ang challenge? Jadine, anong ganap?
Are you accepting the challenge? Are you up for it? Yes, sir. Okay, all right.
Dahil sa magandang hangarin ng ALS Ice Bucket Challenge, ay buong pusong tinanggap nina James Reid at Nadine Lustre ang hamon para sa ALS awareness. Game na game nilang binuhusan ng yelo at malamig na tubig ang isa't isa sa mismong mall show nila for Talk Back and You're Dead.
Today we did the Ice Bucket Challenge for the ALS awareness, and of course it was freezing. The Care Bears nominated us. Thanks, guys. And Nadine poured it so slow, it was freezing.
Sorry. Sorry.
I couldn't breathe.
Sorry.
I couldn't breathe.
It was fun. I enjoyed it. I liked it. <laughs> I thought he was gonna like it.
Talk Back and You're Dead is still showing in over 130 cinemas nationwide. Don't miss it. I know you'll love the movie.
Lahat ng fans at pati na rin sina James at Nadine ay kinilig, literally. Paalala po ng Ano'ng Ganap, ang Ice Bucket Challenge ay ginagawa hindi para makiuso, kundi para mas mapalawak ang kaalaman tungkol sa sakit na ALS at para makatulong na din sa ALS Association sa patuloy nilang paghahanap ng lunas sa sakit na ito. At higit sa lahat, pagkatapos gawin ang Ice Bucket Challenge, kailangan niyo pong mag-donate. We're proud of you, Jadine!